Na naman. Bababa na tayo. Bem! Man! Taag. Hmm? Ang sarap. Ayan, dito tayo. Ayan, pinaandar ng motor. At may batis. Ayan, ang sarap. Oh. Hmm? Ayan, oh. Ito yung lugar na nakakamiss sa Pinas. Hmm. Ang daming tilapia, oh. Ayan, Bong, patingin. Bong, patingin na huli mo. Dito tayo sa may at, ah, Pandanan. Anong gagawin niyo?
Mamingwit.
Mamingwit. Ayun, kukuha tayo, mag-ahon tayo ng tilapia doon. Kaya sama kayo. Dito lang. O, ang haba ng lakaran. Tara, larga bola. Ayan yung fishpond. Mm.
Ang ganda.
Ayun na sila Banban, oh. Ayan yung fishpond natin. Ang daming tilapia.
Ayan, ang ginawa niya sa fishpond, uh, tinanggalan ng tubig, kaya may makina yan maingay. Nung tinanggalan ang tubig, hindi ko lang na-videohan dito sa kanila kasi nalobat ako. Yun sa, yun, ang daming tilapia.
Ayan.
Oh, nasa putikan sila.
Ayan sila nanay.
Ah, lumusong rin ako nung time na iyon.
Saka yun ang model natin ng pan.
Ah, cellphone lang yung gamit ko, hindi ko na na-videohan dito sa kano kasi, kasi nalobat na siya.
<laughs> Ayun na. Ayun na sa baba.
Ayan, oh, yan, yan tubig na yan.
Ready na sila. Ah, ayun na. Ready ahon ng tilapia.
Tinanggalan talaga ng tubig, pinasipsipan ng motor para matanggal at maharvest yung mga tilapia. Yan yung ginawa at namingwit. Ang daming huling tilapia. Ayan, oh, ayan, una, namiming, namingwit muna sila. Tsaka, mm, ayan yung pan pala. Ganyan pala pag pag harvest ng tilapia.
Mm, yung harvest ng tilapia, tatanggalan ng tubig, ganun lang pala yun.
Ayan, nag-aantay na si B M kung may huli siya.
First time ko nakakita ng ganito pag-harvest ng tilapia.
Oh.
Kaya in-upload ko to kasi sabi ko na saan yung mga video ko na malinaw.
Ayan, dami. Ayan.
Malinaw to na video at saka natural lang. Hindi ko na nilagyan ng mga sound sounds na natural. Kaya ito nag-voice na lang ako. Kaya ito yun, uh, bakasyon sa Pinas, sa Pandanan. Ang dami ko pang video pala dito na mga malilinaw. O, yan i-upload natin dito sa YouTube channel. Anong title nito? Comment kayo kung anong title maganda ilalagay natin. Ayan. Ayan yung pag uh, harvest ng mga tilapia. Anong tawag yan sa Tagalog? O, hindi ko alam. O, basta ang alam ko na yung harvest tilapia, pasipsipan ng tubig, tanggalin ang tubig, tsaka pagtanggal ng tubig, sabay lusong, putik-putik ang kalabasan. Nung pagkatapos, ayan pa naman, ayan, yan yun, yan yung taga dyan.
Ayan, mamasyal tayo.
Sabi niya, punta ka doon sa may kubo. Ayun ang kubo niya sa taas. Sumama din ako.
Sama tayo sa ere.
<laughs> Sumama din. Tsaka, luray-luray na ang layo ng kubo niya nandoon. Ang dami niya pa rin mga fishpond dyan. May fishpond din pala siya doon.
Hmm, mamaya.
Sumama, tapos bumalik. Ayan na, pinasipsipan na ng tubig.
Ayun, namingwit na yung dalawa.
Ayan. Hindi ko lang talaga nakuha na ng video ng paglusong.
Ito yung view na bundok,
Mayroon ako, mayroon yata, hanapin ko pa.
ilog.
I-next ko na lang upload. Mayroon na dito akong unang upload. May upload na ako dito una pala na yung pinasipsipan na ang daming tilapia. Yun ang huli na kami.
Ayun, namingwit na yung dalawa.
Ayan, naglusong na kami sa mga putik-putik. Tsaka ng putik-putik. Ganyan pala mag, mag-harvest ng tilapia. Putik-putik ang kalabasan. Mm, ayan. Sa kabila, meron na naman siyang mga ganito rin, patubig.
<laughs> Nagwala na si B M. Hindi nakakuha si B M.
Tapos sa unahan, may mga ganon.
Yan ang ating mga audience.
Kung gusto mong i-harvestin lahat, lahat na ipakyaw na yon.
Ayan, linaw.
Ayan, tatanggalin. Ayan sila G G O. Ayan, sila Mix. O, ayan. Ayan mga kasama ko, mga tsaka, kakamis ang Pinas.
Ano?
O, ayan ang kagagawan sa Pinas.
May huli si Banba ay!
O, ayan ang tilapia.
May huli si...
Tsaka, yan ang huli ni B M.
Yan. An, ano huli mo, B M?
O, ay, ni Banban. O, si B M, o.
Patingin, Ban.
O, nagwawala si B M ay kasi hindi pa siya nakahuli.
<laughs>
<laughs>
Tabla rin ito mamaya. Ah, ay, ang laki!
Nagwawala.
Ang laki!
Ay kasi hindi pa nakahuli ang B M.
Ah, isa B M.
Tsaka.
<laughs>
<laughs> Eh, huli-huli sila namingwit. Eh, pa paibsan rin naman ang tubig. Tsaka talaga. <laughs> Nung paibsan ng tubig, ay lundagan na.
Dandahan. Ayun ang huli nila.
Di ang dami. Ang dami, balde-balde, batya-batya ang, ang, ang mga mga tambak sa tilapia.
Apat. Apat na to. Ay, gumagalaw.
Etong video na ito, sa Canon, sa Canon ko lang ito nakuha, kaya malinaw. Okay, yan ang paghuli ng tilapia, pag-harvest ng tilapia doon sa Pilipinas.
Wait.
O, ito ay sa Pandanan. O, Pandanan. Hindi, hindi, hindi ko pa masyado kabisado yung lugar din doon nila, kuya.
Ayun, nakahuli si B M maliit.
O, Pandanan ito na area. Kaya ayan ang eksena noon nung last. O, ayan, namingwit ng mga tilapia. O, ayan, o, tsaka yan, tilapia na yan.
Ayan.
O, ayan. Ngayon, paubsan ng tubig pala. O, nung paubsan ng tubig, putik-putik ang kalabasan. Tsaka. <laughs> <laughs> Ayan, ayan yung tilapia.
Ayun, may parang batis.
Oh, ang daming tilapia. Ang dami. Ayan yung may batis. Oh, yan batis na yan. Pagkatapos ng putik-putik, dyan kami naligo.
Ang ganda ng view.
Hindi ko lang talaga na-videohan talaga ng kwan. Kaya kasi pag doon, doon ka na, nakakalimutan ko na mag-video. Nakakalimutan ko na talaga yan. Kaya thank you so much.